Friday afternoon sa aking mga kumare, kumpare, kanegosyo, ka-SS, ka-vlogger, <laughs> at pati na rin sa mga galit sa akin dyan. Char! <laughs> So, time check is 4:30 p.m. December 27, 2024. So, kaninang umaga lang tayo bumili ng buns. So, yung burger buns, 5 balot. So, isa na lang agad yung natira natin. Thanks God. Maagang naubos yung ating burger buns. Siguro naman mamaya wala na ito. Tapos panibagong bili na naman tayo bukas ng umaga. So, may kasama pa itong burger buns na to, yung may palaman na ube. Ito oh, hindi ko pa siya na i-display. 5 pieces lang ito kasi hindi fast moving sa ngayon yung mga may palaman. Meron pa nga tayo natitira dito oh, siguro 4 days na ito, pero hindi pa naman siya inaamag. Okay pa naman siya. Kasi kanina lang yata or kagabi may bumili nito. Kaya 5 pieces lang ang binili muna natin na may palaman. So, 4:30 pa lang pero bukas na agad yung ilaw natin dito sa tindahan kasi medyo madilim-dilim na. Kaya binuksan ko kasi hindi nyo makikita ang aking pagmumukha. Ang ingay ng mga bata dito sa amin. Talagang tumempo pa talaga sa aking pagbablog. Kanina sobrang tahimik tapos bigla-bigla nag-ingay sila. Kung kailan naman ako nagbablog, di ba? Ang galing. <laughs> Maghapon tahimik ang aming eskinita dahil ang mga bata karamihan nandoon sa kalsada. Kung kailan ako nag-vlog, doon pa sila nag-ingay talaga at dumating. So, for today's video kahapon nga ay nagpabili nga ako nito sa anak ko. Ayan, ito yung mga napamili niya. Doon sa bunso ko, pinabili ko ito. Siguro before 5 p.m. na yun nung nag-utos ako sa kanya or 6 p.m. So, ito nga, hindi pa natin sila na i-display. Tapos, nagpabili nga ako nito mantika. Kasi number 1 talaga ito yung dahilan ng pagpapabili ko dahil tatlong bote na lang yung mantika ko natira dito kagabi. So, ngayon, isang bote na lang siya. So, noong December 21 na namili ako, nagtanong pa ako ng presyo ng mantika doon sa suki ko ng grocery store. 376, 367 ang isang tali ng labo. So, kahapon, tumaas na naman siya ng 4 pesos. 7 pesos pala. Kasi naging 374 na naman si mantika per tali ng labo. Kaya pabawas ng pabawas ang ating kita kay mantika. So, pinarehas ko ang bentahan ko na kay mantika ng 40 pesos. Bali, sa palengke kasi 40 pesos ang bentahan nila ng labo. Kaya nag 40 pesos na rin ako nung isang araw lang. Bali, 3 days pa lang ako nag 40 pesos kay mantika. Pero dati, 37 lang ang benta ko ng isang bote. Ito naman is yung mga chichirya lang, pisda, pillows, at saka pansit canton, yung extra hot chili, at saka itong sweet and spicy na pansit canton. Saka ito lang, yung super sticks na milk flavor.
Tapos sa baba niyan merong Mang Tomas 100 grams, 8 pieces. Ito ay binili ko naman kanina dun sa grocery store ng palengke. Isang haba lang ng Nescafe Original at saka isang kaha ng Marlboro Blue at Chesterfield na black, isang kaha. Sinabay ko lang naman sa pagbili ko ng mga tinapay kasama ng burger buns. Hello mga kumare, mga kumpare, kamarites at mga ka-SS, mga kumpare na rin. Ayan. So kahapon hindi na nga tayo nakapag-update about sa ating kapaskuhan, kung ano na nga ba ang nangyari sa ating benta. Dahil hindi tayo makapag-video dahil nga talagang full storage ang aking phone. Kaya kailangan ko pa talagang mag-edit para lang tayo makapag-video ngayon. Kumusta naman po ang aking mga ibang kasari dyan ang bentahan nung kapaskuhan? Alam ko naman na karamihan dyan ay mabenta, super mabenta ang inyong tindahan. Kaya napaka-blessing ninyo kung mabenta man ang inyong tindahan lalo nung kapaskuhan. Kasi dito sa aking tindahan ay sakto lang din naman kasi lumampas pa rin naman ako sa kota. Pero kung tutuusin ay talagang napakatumal. Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon palagi dahil nga sa kabila ng katumalan ng aking tindahan ay lumalampas pa rin ako sa kota. Kaya sobrang nagtataka ako pagdating ng inventory ko sa gabi kapag nagsara na ako ng tindahan ay lumalampas pa rin yung kota ng aking benta. Lagi ko nga iniisip, siguro God will provide. Alam niya yung ating mga pangangailangan. Kaya siguro minamagic niya yung ating benta pagdating ng inventory. Dinadagdagan niya ito. Kumusta naman din ang ating Pasko, yung ating pagdiriwang ng Pasko? Kasi ako nagdiwang kami ng Pasko kasama ng aking pamilya doon kay Mudra. Kasi doon naman sa bahay lagi ni Mudra ginaganap ang aming pagsi-celebrate. Dahil doon lagi napunta ang aking mga pamangkin pa, yung ate ko, yung mga ibang kamag-anak ko. Ayaw nila ditong pumunta kasi nga eskinita kami. Doon kasi kay mama ay tabing kalsada kaya mas maluwag kumilos. 24 ng gabi, nag-celebrate kami ng Pasko. Napakasaya naman talaga kung mapapanood nyo talaga yung aking upload ng video ng celebration with my family. Eh, talaga naman walang kasing sarap at kasing saya na kasama ang pamilya, lalo sa araw ng Kapaskuhan. Minsan lang mangyari sa buong buhay natin na magkakasama tayo, yung kasama yung ating mga pamilya. Kasi kadalasan nangyayari lang din naman yan sa mga araw ng Kapaskuhan, bagong taon at iba pang mga okasyon. Kaya naman super nag-enjoy naman talaga ako sa pagse-celebrate ng Kapaskuhan namin.
Family bonding. Super saya, walang katulad na saya. Sa sobrang saya nga ay talaga naman kapag napapanood namin ng pamilya ko yung mga video namin ay talaga naman paulit-ulit kaming nanonood, eh hindi namin maiwasan talagang matatawa kami. Kaya para sa amin ay pantanggal ng problema yung mga video namin na paulit-ulit namin panonoodin. Hindi man kami mabuo-buo sa taon-taon na pagse-celebrate ng Kapaskuhan, ay kahit papaano masaya pa rin naman talaga. Lalo na pinagtripan ako ng aking mudra, biruin mo ba naman yung mga binigay na regalo sa akin ay puro green, green towel at saka green na electric fan. <laughs> Kaya naman ang pamilya ko ay super tuwang-tuwa naman sila para sa akin kasi alam nila green lover ako. At isa pa ay ngayong paparating na 2025 eh parang green yata ang color na pampaswerte. Kaya siguro pagpasok ng taon ay tayo'y magi-green ulit. At speaking of green, si Mahal na Birhen na binigay sa akin na calendar ng Ultra Mega ay naka-green din siya. O diba? Talagang sumasang-ayon sa akin ng blessing. So, 4 a.m. na yata ako nakatulog nung 25 ng madaling araw. Kasi 24 nga kami ng gabi nag-celebrate hanggang madaling araw na yun. So tapos, nakapagbukas na ako ng tindahan ko, mga 11 a.m. na yata yun. Yung araw ng Pasko. Wala talagang tigil yung ulan, kaya naman mas lalong naging matumal at saka kaya naman kukunti rin yung mga namasko dito sa aking tindahan. Lalo na yung mga bata, yung mga candies na hinanda ko para sa mga bata na mamamasko ay ang dami pang mga natira. Kasi talagang konti lang yung mga namasko dahil nga sa ulan na yan, maghapon talaga walang tigil. Ganon pa man yung araw ng Kapaskuhan ay sumobra pa rin naman tayo sa kota ng benta. Kaya super blessing pa rin tayo. Ginagawan pa rin tayo ng paraan ng Panginoon. Minamagic pa rin niya yung ating perahan ng ating benta. Kaya thank you Lord, hindi ako magsasawa na magpapasalamat sa iyo Panginoon sa lahat ng binibigay mo sa akin. Hindi man sobra-sobra, kahit papano ay nairaraos ko ang aking mga anak sa kanilang pag-aaral. Lalo sa araw-araw na mga gastusin, sa mga bills, o mga iba pang mga pangangailangan o gastusin ay nairaraos ko. Kaya thank you Lord na marami. Happy birthday muli sa iyo, Panginoon. Hanggat maaari sana para sa atin ay Yung araw ng saya natin kasama ang pamilya natin, hanggat maaari ayaw na natin matapos o umusad yung oras na yon dahil sa sobrang saya. Parang ayaw ko nang matapos yung oras na yon na napakasaya. Kasama ng ating pamilya. Kami pa naman pamilya kapag nagsama-sama, super kalog talaga. Mula sa ate ko hanggang sa mga pamangkin ko, napakakalog. Kaya nung Pasko, hindi rin naman ako nagluto talaga kahit ano kasi alam ko naman na wala naman akong kasama dito sa bahay palagi, taon-taon na lang. Dahil palaging wala dito sa bahay ang mga anak ko. Ganun yata talaga kapag malalaki na ang mga anak natin, mga binata at dalaga, hindi na natin madalas siya nakakasama sa bahay. Dahil kadalasan ang mga kasama ng mga yan, kundi mga jowa ay mga tropa nila. Sino relate sa akin mga ka-super dyan or mga kananay? Di ba? Nakakapanghinayang lang din yung mga nakalipas na araw na nawalan ako ng Coca Salo tsaka RC Mega. Kasi bago Pasko pa lang ay nagsara na ang binibilhan ko malapit dito sa amin. Nakapaskil doon sa December 27 pa nga daw ang open. So kanina nga, kaya kanina nagpabili ako sa bunso kong anak kasama ng kanyang kaibigan ng isang case ng RC Mega tsaka isang case ng Coca Salo, isang case na rin ng Red Horse 1 liter. Kaya almost 1 week din ako nawala ng mga yan. Kaya sayang talaga yung mga nabili na wala akong maibenta. Lalo na matumal na nga tapos ganyan pa, wala ka maibenta ng mga hinahanap ng mga customer mo, napakalaking panghihinayang mo bilang sari-sari store business owner. Sa kabila ng tagtumal ang aking tindahan, nagtataka pa rin naman ako kahit papano ay puno pa rin naman ang aking tindahan palagi. Hindi pa rin ito nauubusan. Kahit mga kapitbahay lang ang aking mga customer sa araw-araw. Kaya thank you Lord ng marami. Wish ko lang sa araw ng kapanganakan ng Panginoon ay patuloy na maging safe kami ng pamilya ko kasama ng lahat ng mga mahal ko sa buhay, lalo ng aking mga anak. Ilayo kami sa kapahamakan at sa mga tao masasama ang loob, at ilayo sa anumang mga sakit. Di bali na nga kako na magdildil tayo ng asin, importante ay wala tayong anumang mga sakit at ligtas tayo sa anumang kapahamakan. At wish ko lang sana kung anuman yung mga panganib o malalang mga trahedya na mangyayari this coming 2025 ay huwag naman hayaan ng Panginoon na matuloy ang mga ito dahil sobrang nakakatakot talaga. Panginoon, huwag mo pong pahintulutan na mangyayari po ang mga ito. Ang mga nababalitaan namin sa social media na mga malalalang mangyayari ngayon 2025 sa Pilipinas man o sa ibang bansa. So, yun lang mga ka-super kasari, mga viewers, subscribers, followers. Patuloy lang tayo magdasal sa Panginoon.
Na nawa lahat ng mga nababalitaan nating mga yan na magaganap sa 2025 ng di maganda ay nawa ay huwag pahintulutan ng Panginoon. So hanggang dito na lang mga ka-super kasari. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!